Maulan na umaga, maputik sa inyong lahat dyan, mga viewers and followers. Tagatulak tayo ng baka ngayon. Papasok natin sa feed pad. Napakabagal lumakad ng baka. So baba at akyat ako ng motor. Iniwan ko yung motor, ayun. Andun. Dahil ilang araw ng maulan, ayan, bumabagal na naman silang maglakad kasi masakit na paa. Malamig, maulan, maputik. Grabe. <clears throat> Dumaan kami sa drought. Tagtuyot. Puro araw, puro init. Ngayon, sumobra naman. Ulan, lamig. Pagka hindi mo kailangan, doon naman dumarating. Pagka kailangan mo yung ulan nung nakaraang drought, ayaw naman dumating. So ngayon, ito. Sinabayan pa ng lamig kaya ang damo, ayaw humaba. Ayan, pumapasok na iba sa feed pad. Autumn herd namin. <clears throat> Isang herd na lang ginagatasan kasi naka-dry off na iba. Come on, girls, hurry up! Come on! Napakaputik. Ang layo ng nilakad. Mahigit halos 2 kilometro siguro. Ang layo. Come on, girls, hurry up! Pila-pila sila, ayan. Sobrang bagal. Come on, hurry up. Move it. Yung iba, mabibilis kasi nauna na sa feed pad. Ito, talagang nagpapaiwan sadya. Masakit na paa. Ayan, oh. Ayan, oh. Pila-pila sila, ayan, oh. Pila-pila sila. Ayan. Masakit na paa. Come on! Hurry up! Ganyan talaga ang dairy sa New Zealand. Nakabase na lang sa panahon. Pag mainit talaga, mainit. Irrigation naman ang gamit. Ngayon, sumobra naman, puro ulan. Kaya napakaputik, grabe, ayun, oh. Grabe, ayun, oh. Hanggang dun. Tiis-tiis lang. Ganyan talaga. Kailangan kumita ng pera. Alright, guys. I'll see you guys around.